Alright guys, ngayon ay meron na tayong lote. Pwede na natin ipagpatuloy yung ating project. Ang susunod natin gagawin ay grid lines, grid bubbles, and walls. So unahin muna natin yung grid lines. Pupunta ako sa layers panel and then isa-set ko sa A-grid yung aking layer. And then, gagamit ako ng line for grid lines. I'll type L, enter. And then, mag-specify ako ng first point. So, mag-click tayo anywhere and then, paki-on ang ortho or F eight. And then, mag-specify tayo ng any length. Let's say, for example, ako mag-specify ako ng eighteen thousand units. Ayan. Ang unit ko ay millimeter. Enter, enter. And then, pagka-draw ko ng vertical line na yan, i-offset ko yan. O, enter. Magta-type ako ng value. Let's say, for example, three seven five zero. Enter. Click natin to. Then, click pa kanan. Enter, enter. one five zero zero. Enter. Click natin to. Then, i-click pa kanan. Enter, enter. three seven five zero. Enter. And then, click natin to. Click natin sa kanan. And then, press enter once to terminate the command. Okay, tuloy natin. Horizontal grid lines naman. Line command ulit. L, enter. And then, click tayo dito sa kanan or pwede dito sa kaliwa. So, click. And then, let's say, ganun ulit, eighteen thousand units. Enter, enter. And then, i-offset ko yan. I'll type O, enter. three three seven five, enter. Kiklik ko to. Then, i-offset ko pababa. Click. Enter, enter. three two two five para sa offset distance. Enter. Click natin to. Then, click natin pababa. Enter, enter. one six five zero. Enter. Click natin to. Click natin pababa. Enter, enter. one six zero zero. Enter. Click natin to. Click pababa. Enter, enter. Last. three one five zero. Enter. Click natin to. Then click pababa. Then press enter once to terminate the command.
Ngayon ay nagawa na natin yung grid lines. Sa susunod na video guys ay ituturo ko ang paggawa ng grid bubbles using block and attribute command.